Hi, me! Welcome once again sa aking first impression. Okay. So, may chinek out akong aqua shoes daw tawag dito. Pero mga mi, I'm not sure kung ganito ba talaga ang aqua shoes since first time kong magkakaroon ng aqua shoes or beach slipper. Para siyang cover shoes na ginagamit ng elementary school tayo na, alam mo yun, para hindi madumihan ang sahig ng classroom natin. <laughs> O, diba? Ewan ko, ganun ba? Or baka ilalagay ko yung paa ko na naka-slipper, tapos ilalagay ko dito para hindi ako maano dun sa dagat. Ewan ko ba? Ay, naku mga mi. So, yun lang ang aking first impression. O, kung gusto nyo din neto and kung eto nga yung hinahanap nyo, andyan na yung link sa Yellow Basket. Get yours now!